Hmm.
Oh, nakabit na yung dashcam.
Uh, rear na lang. Hanapan ko ng ano yun, daanan. Ng rear. Dito rin siguro. Pag ano, dito. Pag ganito, papunta sa likod.
Saan? Doon na naman sa likod.
Aray ko.
Mabali.
Yan.
Guys.
Galawin mo nga, ma.
Ha?
Ma.
Papasok. Ikakabit yung ilaw sa likod. Ay, ilaw sa likod. Yung big, yung dashcam sa likod. Kakabit namin guys para once na may sumagi, makikita namin kaagad sa dashcam.
Tapos, dito ko ipadikit. Saan yung labas mo? Diyan. Akin na muna ko.
Ilagyan natin ng camera sa likod.
Para ito dito ipagapang hanggang dito. Tingnan ko muna. Lagay. Uh, paganyan siya. May pandikit man din eh. Uh, yun. Ganyan.
Kita?
Hmm. Yun. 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 Ano siya? Ay. Lusot ko na lang dyan.
Ito dito. Da.
Okay. Ganito kung paano i-install yung dashcam. Camera din sa puwit ng kotse, pati sa harap ng kotse. Okay, ganyan kung paano ikabit, paano i-install yung mga wire sa dashcam. Yan pala isisiksik.
Sobra siksik mo na dyan. Hmm. Yun. Kami. Tapos tago natin dito.
Okay, yun na sa puwitan kita.
Mm, galawin mo nga doon eh. Ay, tingnan ko. Galawin. Teka, eh, ano ko muna doon. Tingnan mo ha.
Sit.
Mm. Hindi ko nalalagyan ng tornilyo kasi masisira yung ano eh.
Oo. Yan, kita na.
Gitnang gitna.
Oo. Hati lang sila. Sa harap at loob at labas. Kita yung paa mo. Iayos mo.
Ah, tingnan mo kung gitnang gitna.